Hello, mga bossing! Kayo po ba, mga bossing ko, isa sa mga mahilig sa mga pampaswerte? At siya, mga bossing ko, ako po, mga bossing ko, ay may share sa inyo na isa sa mga pinakamaganda at pinakamalupit na pampaswerte na dapat ay meron po kayo. Bukod sa ating pagiging masipag, pagiging mas diskarte, mga bossing ko, ay mainam na meron kang panghatak ng swerte bukod sa panalangin ng taimtim, mga bossing ko. Ngayon pa, mga bossing ko, nais nyo na mag-avail sa amin dahil lahat ng aming mga pampaswerte ay dumadaan sa proseso para mas higit na swertehin ang mga bossing na gagamit sa aming mga pampaswerte. Ano po ba ito, mga bossing? Ngayon pa, mga bossing, ang aming mga pampaswerte ay araw-araw na pinapahiran ng langis. Yung langis namin, mga bossing ko, ay binabad ang lahat ng klase ng uri ng herbal. Kaya pagpunta ka dito sa amin, mga bossing ko, yung mga dahon ng laurel namin, sako-sako po yan, mga bossing ko. Lahat ng halos ng klase, kagaya ng dahon ng laurel, star anise, clove, ganun din po ang mga iba't ibang klase ng bulaklak, mga bossing ko, kagaya ng pinatuyong sampagita, pinatuyo na bulaklak na rosas na kulay pula. Ganun din po, mga bossing ko, ang chamomile. Ganun din po, mga bossing ko, ang cinnamon stick at cinnamon powder or cinnamon bark. Ganun din po, mga bossing ko, ang aming pong allspice. Ganun din po, mga bossing ko, ang aming halos lahat, mga bossing ko. Masabi ko lang, may mga paminta rin, asin, ganun din po ang bigas, tapos mga bulaklak ng kawayan, bulaklak, mga bossing ko, ng tanglad, at marami pang iba, mga bossing. Ngayon pa, mga bossing, nandun sa langis na yon na binabad at mabango ang langis namin na ang pinakapurong grape seeds, mga bossing ko, kasi ang grapes, mga bossing ko, ay para sa kasaganahan. Yun ang pinapahid po namin. Tapos araw-araw na pinausukan ng Chinese incense or kaya po ng sage. At syempre, may kalakip na panalangin na maging matagumpay ang lahat ng mga bossing. Ngayon pa, mga bossing, avail na kayo nito, mga bossing ko, ng aming medalyon. Kapag nag-avail kayo nito, mga bossing ko, dito sa medalyon na ito ay may freebies ka sa akin, mga bossing ko. Nitong panlagay sa pitaka, mga bossing ko, ng Year of the Dragon. Ayan, yung dragon natin ay may bitbit na money bar na nag-a-attract ng kasaganahan at ang gold, mga bossing ko, ay para sa kasaganahan. Yan po yan, mga bossing. O, di ba? Ang ganda. May pa-freebies kayo sa akin kapag ka nag-avail ka. Lagay nyo lang ito sa wallet po ninyo na may wishes din na pampaswerte. Bukod po dyan, tingnan nyo po, swerte po ito sa mga mananaya, swerte po ito sa negosyo, swerte ito sa buhay, mabisang proteksyon. Pagmasdan nyo po, mga bossing ko, pwede nyo siyang imedalyon, pwede rin naman na ilagay nyo lang sa inyo pong bag, mga bossing. Ito po, mga bossing, tingnan nyo po, mga bossing ko. Ngayon, may mga isda siya sa paligid. Ang isda ay para sa kasaganahan. Prayer, mga bossing ko, na mabilis yung matupad ang inyong mga kahilingan. Plus additional pa, ito po yung ano, God of Wealth, mga bossing ko, na may Money bar dito mga bossing ko na nag-a-attract ng kasaganahan. Nagtatawag ito ng swerte lalo na sa pera. Kung isa ka sa mga mananaya or kaya po ay negosyante or kaya po ay mahilig rumaket or kaya po basta pagdating sa usapin ng kaperahan mga bossing ko, sa hanap buhay, the best po ito mga bossing. Kapag nag-avail ka sa amin ng ganito, may freebies ka pa ng ganito mga bossing ko. Yan po mga bossing, kaya mag-avail na po kayo sa amin mga bossing ko nito. Tapos mga bossing ko, ito po ay may kalakip na panalangin na maging matagumpay ang lahat ng mga bossing na gagamit sa aming mga pampaswerte. Kaya kung nais nyo po na mag-avail sa amin mga bossing ko ay tumawag ka lamang para hindi ka maligaw dahil maraming gumagamit na aking larawan at ganoon din ang aking boses at ganoon din ang aming video. Tumawag ka lamang sa nag-iisang contact number namin na 0948-788-9806 at para hindi ka maligaw, tumawag ka sa nag-iisang personal number ko mga bossing ko para sigurado ka. Ako mismo ang tatawag sa inyo kapag hindi ko kaagad nasagot or kaya po mag-iwan kayo ng mensahe sa 0961-097-0191. Personal number ko po yan. Kaya kapag ka busy doon sa 0948, ako mismo mga bossing ko tumawag kayo sa akin at mag-iwan ng mensahe at sasagutin ko po kayo mga bossing. Kaya kung nais po na mag-avail nito mga bossing, tawag lamang po.